Good evening pala mga guys. Ito pala yung flower shop namin pagkagabi. Ito yung paligid niya. So sa araw guys, nakikita nyo naman yung vlog ko sa araw kung anong itsura ng flower shop. So sa gabi naman, ito naman yung itsura niya, no? So tingnan nyo guys yung sinasabi ko na yung damo na dati nakikita nyo sa vlog ko yan, na kalbo yan. So kung makikita nyo mga guys, yan na lang oh, yung tinuturo ko. Yan na lang yung kalbo at saka dito sa kabila. Ikot tayo konti ha. Ayan. Yan na lang oh. Yan na lang yung kalbon sa part na yan. Pero di magkatagalan na magkakaroon din yan kasi araw-araw ko dinidiligan, no. So, di ba guys, ang ganda na ng ano, ng gatin na may kaunting ano, kaunting damo. So ito pala guys yung pinakuha sa akin, no. Ibibigay ko lang sa driver saglit. Kailangan kasi ito eh. This one give to what she said, this one Sarah give to Warda? I think, I don't know.
No, no. This is Narmin.
Ah, Narmin.
Masri.
Ah, okay, okay.
Old, old.
<laughs> Ah, one. <laughs> So yun guys, no. Yan yung driver namin na napakasilan. <laughs> Pinakuha sa akin yung ano dito. Yung stamp. At saka pala yan guys, yung sasakyan ng sekretary namin dito, yan ang Fortuner. Tama ba? Yan sa sasakyan ng sekretary namin dito. Well, isa po siyang ano, Egyptian, Masri ano kung tawagin. Babae siya guys at saka mabait naman. Pero minsan, alam mo naman pag talagang Egyptian, may tupak din <laughs> minsan. Kaya sinasakyan ko lang din. So bali, hindi siya dito naka-duty, kaya lang nag-day off ngayon yung naka-stay talaga dito na secretary. Dalawa kasi dito yung secretary, pagka wala yung isa, ito naman yung tagapalit dito. So yung isa naman dito na talagang dito na malagi ay Moroccan o babae din. So ayan nyo guys, at sa sunod na vlog ko ay ipapakita ko sa inyo yung ano, yung mukha ng Moroccan na sekretary namin. Kabiruan ko rin yun minsan eh. Mabait yun eh. Pwede lang talaga sa ito, hindi to mabiro. Yung Egyptian na to, hindi mabiro to kasi masyadong masilan eh. <laughs> Kasi alam naman nila na pagka Pilipino kasi mapagbiro talaga eh. So ito pala guys yung paligid ng ano, ng aming shop. Ito Ano, daanan sa gabi. Medyo ano siya, madilim pero marami ding sasakyan. Pero bawat sulok may mga ilaw-ilaw yan. Yan kung makikita nyo. So yun lang guys, no. Salamat pala sa pagsabay sa akin sa ngayong gabi sa kaunting pasilip sa pwesto ko kung ano yung pwesto ko paggabi, no. So hanggang sa muli, maraming salamat.